Magandang buhay po sa inyo lahat mga kaogang ko. Ayan, may lulutuin na naman po si Ogang. Siyempre, andito lang tayo sa bahay, tambay-tambay. At syempre, habang nagtitinda, luto-luto rin pag may time. Ayan, so napapansin niyo po ngayon, ako po ay madalas magluto ngayon. Kasi na marami ako napapanood, no, na parang napakasarap nilang tignan. So, ba't hindi natin itry, tikman? Di ba mga kaogang? So, itong lulutuin ko po ito ay nahango ko lang kay Bongkeya. So, nakita ko siya na nagluluto nito. Tinanong ko yung mga ingredients. Nakita ko po sa kanyang vlog. So, ang, ang pinagkaiba lang namin ay lalagyan ko siya ng konting noodles. One noodles only, no? At ang aking mga seasoning, mga spices ay ito po. Yan, yung sibuyas, onion, tsaka paminta, at tsaka yung seasoning ng noodles. No, sinama ko, tsaka yung aking tira na chicken noodles. So, meron din po tayo ditong tofu. Ayan po, in square-square ko na siya. Hiniwa-hiwa ko na siya pa, bago ko pakita sa inyo. At tsaka ang pechay. Ay, naku mga kaogang, mahal po ang pechay ngayon, no, no? Ah, kasi magdi-December, lahat po ng mga sahog ngayon at ulam, mahal po. At ang tatlong pirasong jumbo hotdog. So, hindi ko alam kung ito ba ay okay o masarap. Pero, dahil para sa akin, nag, nag, uh, gusto ko itong itry. Ito po ay uh, hinakong, hinango niya rin at ginaya niya rin po sa uh, kanyang amo before na niluluto niya dati. So, try natin mga kaogang. At uh, samahan niyo ako magluto. Cook-cook tayo. Alright!
Ayan guys, kain tayo. Ayan, kumakain na rin po yung aking uh, O T C. Medyo malayo yung aking camera, pero eto po siya. Ayan. Happy ako kasi naluto ko siya. At no need na yung rice. Kasi parang noodles. Noodles na rin siya, no? Ah, sarap siya, guys. Medyo nilagyan ko ng tatlong pirasong sili. Hiniwa-hiwa ko yon. At uh, hindi naman siya masyado maanghang. So, kain, tikman natin.
Oh, labas-labas ka rin pang may time para makapag-ipon ka ng pang-upload mo, Sisi Koy.
Mm. Sarap siya.
Dito ako sa iyo sa last, last Al Sawai Award. Ito ay Al Sawai Award.
Parang siya yung mga ino-order sa Chowking na soup, no?
So, tapusin natin itong live Sir thirty
Mm. Ang init lang.
Ay, ito na. Yan, done watching na sa'yo, Sisi Koy. Sa iyo. Ah, meron kang ad sa huli, meron kang halong
Ito yung tofu.
Parang sexy puso ba ko dito, Sisi Koy?
Masarap siya, guys. Hindi siya Filipino food. <laughs> uh, siya po ay uh, iba talaga. Hindi siya panlasang Pinoy. Siya po ay panlasang ibang bansa. <laughs> But anyway, uh, yung iba, ma, ma ano to, ma-appreciate, no, talaga uh, kung ayaw mo kumain ng kanin. Pero sa akin, pasado siya. Uh, kasi hindi ko pala kanin ngayon. Kaya ito. Mainit nga lang siya, pero masarap. Kasi hindi naman masarap kung kakainin mo siya ng malamig, di ba?
Sisi Koy, plus one na din na Eileen Stormy.
Mm.
Yan, pakilala ko para
Nakatutok yung isa kong ninja kay Eileen. <laughs> Naririnig niyo siya? <laughs> Mega love shoutout to you, siya Eileen.
plus one na rin, Sisi Koy. Yan.
Kung naalala mo, yan yung uh, sinabi ko, hindi mo ako pinapansin. <laughs>
Dikit na. Dikit na.
Mm.
Sisi Koy.
Sarap siya. Nagluluto rin siya.
Diyos ko, ako din, narinig ko yan noong ako'y bata pa.
Mm.
Puro batang ang aking mga narinig.
So, hopefully, gayahin nyo din to mga kaogang. Masarap po siya.
Batang ang aking mga
Uh, medyo may mag, hindi siya ganun kaalat. Uh, hindi ko na kasi siya nalagyan ng mga ibang seasoning or something na magic sarap. Chicken cubes lang tsaka yung ano ng uh, seasoning ng chicken noodles. So, okay siya mga kaogang. Pasado po siya, no? So, especially sa mga nagda-diet, no? Alright mga kaogang, hopefully na gustuhan nyo po yung aking video for today, ang ating Korean noodles. <laughs> Alright, bye! Masarap?
Mm. Ay. <laughs> Nakakainis.
Ano, sarap?
Masarap.
Okay, okay.
Okay.
<laughs> Yan guys. What can you say about my cook?
Um,
Masarap?
Parang,
May pagmamahal yan.
parang sa Korea ko lang.
Wow! Para daw tayo nasa Korea. Parang lumabo. <laughs>
Yung
Ano?
lasa niya, hindi ko maintindihan.
<laughs> Grabe ka naman! <laughs>